Yo, what's up mga Idol? Welcome sa aking channel. Samahan niyo po akong tunghayan at panoorin ang mga iba't ibang eksena na aking nakalap mula sa internet. Let's go! <laughs> Para malambot. May kadugyot naman pag ganyan. Ha. Ah, teka.
Yeah.
Niyan ba naman?
Good morning. I'm here in front of you because I'm not in the back. I'm standing here because I'm not sitting.
Malamang. <laughs> Komedyante.
Before I start my speech, I like to finish it. Good morning, ladies and gentlemen, especially to Sir Palagpulos. Before I start my speech, may you kiss the bride. Joke. Please listen to me, especially boys. I know my speech is entertainment. Entertainment is all about funny speeches, but no, my speech is very serious and very intense.
Talaga.
Just focus on me. My topic for my speech is how to cook a sopas. Sopas is the fastest food.
Oh, sa pastis mo. Ayos ah. Kaya pala hindi tayo nagagalit pag pinag-aantay tayo ng doktor kasi patient tayo. <laughs> Ah, kaya pala. Paano yung mga nag-aantay sa restaurant? Hindi naman tayo yung waiter. <laughs> Yung nasa Jollibee ka pero style mo pang inasal. <laughs> Yay. Picture doon.
Eto, hindi to basta kiss.
Eh. Uy.
Gusto ko, five seconds, limang segundo.
Kim Domingo again. Ba?
Okay sa'yo?
May kiss daw.
Wala.
Limang segundo ah.
Ayaw mo ata. Eh, huwag na. Kukuha na lang ako ng iba kayo.
Ito mukhang legit na to.
Ano, okay sa'yo? O sige, tutulungan nila tayong magbilang. Dito. Five seconds, ha?
Wow. Ayan, nagpunas na. Alam na.
Okay, ready ka na? Ready, ready. Okay. Okay, tutulungan tayo magbilang, ha?
Ready ready ah.
Okay. One, two, three, go!
Oh, talaga naman. Napakaswerte naman na ito.
Bola lang yan.
Ba?
Hindi totoo yan.
Nice to meet you. Thank you. Huwag ka
Bait niya naman.
Ayan ay magpuputo. Ay, nabangan ba naman? Pabili po. Mahilig sa puto. Baka yung putput ang trip niya.
It's like inside of the bag.
<laughs> Fake spider prank. Excited ba yun? Hmm, natapon. Hmm, ayan, lumabas na.
Then, five pesos only? O ten pesos? At Tagalog ka pala kayo, marunong kayo eh. Ayos kayo ah.
Nabulol tuloy siya.
Dugo na ilong ko sa inyo eh.
Again ba naman mga chikitin natin tisaya.
Piso lang to?
<laughs> Kalay. Mga kalaing Tagalog talaga.
One.
<laughs>
Tagalog eh.
Sabi ko limang piraso kasi di maintindihan si Meg.
Nabulol si Kuya.
Guys, ito. Pagmasdan mo yung lalaking yan, namimili sa ukay-ukay.
Hmm.
Ayan. Ayan, panoorin nyo kung anong mga gagawin niya. Unang ano pa lang, ay nahinala na kasi ayan no, tumingin siya dun sa C C T V.
Oh, may gagawin siya.
Ayan, style namimili. Tapos, ayun, tumitingin dun sa labas kung may nakatingin sa kanya.
Ah.
Ayan, tingnan nyo, style namimili siya ng ano, ukay-ukay. Tapos, ayan, tumingin sa taas, tinitingnan kung may C C T V.
<laughs>
Tapos, tumitingin sa labas kung may nakatingin sa kanya. Halata mong may gagawin talaga siya.
Mukha nga.
Ayan na, oh, ayan oh. Ayan oh, may gagawin pala talaga.
Sasayaw lang pala. Kala ko magnanakaw eh. <laughs>
Magtitiktok lang pala sa ukayan.
Magtitiktok lang pala.
Pag ikaw ay naghuhugas ng maraming pinggan, huwag kang magrereklamo.
Hmm.
Ang isipin mo, kaya marami kang hinuhugasan na pinggan dahil meron kayong pagkain.
Hmm. Tama.
Dahil wala ka naman huhugasan kung wala kayong kinakain.
Hmm.
Amen? Kaya imbis na magreklamo ka, pasalamat ka na kahit paano kayo'y nabubusog araw-araw.
Magpasalamat. Tama.
Yung nag-crave ka ng chicken. Tapos napadpad ka sa lugar kung saan magkakatabi yung mga nagbebenta ng chicken. Malilito ka ngayon. Pagkakakain. <laughs> May ganyan pala. Saan kaya yan ano? <laughs> Dami ah, puro chicken eh. <laughs> Ilaro ba naman? Ginawang si Doraemon. <laughs> Paano nangyari yan? Yung nabudol ka.
Kano to?
Kano to?
five seventy-five.
five seventy-five.
Ang lasa?
Ramen.
Masarap pa yung homie. <laughs>
Mas masarap pa yung homie. Masarap ka naman yun ano.
Sarap.
Mas mura pa. Uy. Ang cute na pusa. Ni Bortoloy. Mura mag anong kab.
Guys, hindi daw tuloy yung declamation.
Buguya dala. Nako, hindi daw matutuloy. Tapos, anyari?
Hindi daw tuloy yung declamation.
Another prank. <laughs> Bigla binilis. Eh.
Ano, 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 ano?
Matatakutin pala. <laughs> Naglilinis na eh. <laughs> Maraming salamat po sa inyong panonood at kung ikay bago po sa ating channel, huwag po kalimutan mag-like, mag-comment at mag-subscribe. At muli, kita-kits po sa susunod na video. Mag-ingat po kayo.